And speaking of pelikula, ibinahagi ng direktor ng pelikulang Outside de Familia na si Direk Joven Tan ang kwento ng kanyang huling obra. Ayon sa batikang direktor, ang buhay ay hindi puro masaya at hindi rin naman puro malungkot. Ito marahil ang mensaheng gustong ipahatid sa tao ng kanyang pelikula. Marami na nagawang pelikula ang direktor, pero isa itong Outside de Familia ang maipagmamalaki niya, lalo pat nakatrabaho niyang muli ang aktres na si Gelli de Belen. Masaya rin siya dahil sa pagtanggap ng international star na si Ruby Ruiz sa pelikulang ito. Ibang level, ika nga.
Siguro po gusto ko lang din sa isang oras at kalahati na panonood, mag-reflect lang na ganito talaga buhay, hindi laging masaya, hindi laging malungkot. Pero matatapos din yung ano eh, yung phase na yon. After that, balik ka na sa normal, may problema ka ulit, pero okay lang kasi hindi mo namamalayan, nasosolve mo rin naman. So parang ganun lang yung buhay, lagi namang merong nandun sa tabi mo na malay mo, naghihintay lang din ng ano ba, pamilya or kaibigan. Baka naghihintay lang sila na sabihan mo sila ng konting problema para gumaan-gaan. So parang gano'n lang yung pelikula, magaan pero makapagpapaalis ng mabigat na nararamdaman mo kung meron man. Sana yun yung maramdaman ng mga manonood. Thank you po.
Yan, di ba? Napanood na natin yung pelikulang Outside de Familia. Eh, in fairness po, about friendship to and about yung kay Ruby Ruiz, siya, bida dyan. At saka sino ba isang, ano, isa ring magaling na actress?
Hindi ko nakalimutan ko ang ano niya, ang pangalan.
O, yun. Silang dalawang bida dyan. Isa po ito sa the best films na nagawa ni Direk Joven Tan. Talaga pong maiyak kayo. Problema rin sa pamilya na at the end of the day, sabi nga pamilya rin ang babagsakan mo. Ay, may redeeming factor po itong pelikula to kaya talagang magugustuhan nyo. At lahat po tayo makaka-relate, di ba?
At saka ano, sa panahon na ito na dumadanas tayo ng kung ano-ano, di ba? So itong pelikulang ito ay magbibigay po ng inspirasyon lalo na pag-usapang pamilya po.
Yes, na ito po pag napanood nyo, lahat po ng eksena dito ay nararanasan ng dalawang magkaibigan, nararanasan ng isang pamilya, di ba?
Maraming makaka-relate.
Correct. Di ba sinabi ko nga kanina?
Yes, so at showing na po sa August 27.
So panoorin niyo po Outside de Familia, directed by Joven Tan.
Tan.